Putang ina! Ito na! Sa'yo na to, putang ina! Ha? Pare... Lahat ng ikaw kasi ikaw lang alam.
Di ba I told you I was quiet because why was she so worried about the things when the house is falling off?
Ikaw lang ang may alam. Maybe because that means something to her.
Oh, big, okay.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mas lalo pang uminit ang isyu sa pagitan nina Ellen Adarna at Derek Ramsay matapos maglabas si Ellen ng Instagram story na naglalaman ng audio recording kung saan sunod-sunod na mura at sigawan umano ang natanggap niya mula kay Derek. Nagsimula ang tensyon nang mag-comment si Derek sa isang IG post ni Ellen. Depensa niya, "For your information, I never cursed my wife, ma'am. Ellen and I would always prank each other and we never got mad at each other." Pero ilang oras lang ang lumipas, nag-upload si Ellen ng audio receipt, isang recording na taliwas sa pahayag ng aktor. Sa recording, maririnig si Derek na tila nagsisisigaw at nagmumura.
Napakaduwag mo, puro ka lang salita. Yan ang problema sa'yo. Go avoid every fucking conflict in life. That's the ultimate fucking...
Yeah, because you're shouting. You're always shouting.
Ellen, pwedeng I'm always shouting!
You always raise your voice.
I'm always shouting!
You don't have to raise your...
Jessa, naligaw na ba ako dito sa pamahay na to?
Tubag, Jess.
Napakamanhid mo. Putang ina! Ito na! Sa'yo na to, putang ina! Ha? Pare... Lahat ng ikaw kasi ikaw lang alam.
Di ba I told you I was quiet because why was she so worried about the things when the house is falling off?
Ikaw lang ang may alam. Maybe because that means something to her.
Oh, big, okay.
Kasi ang problema sa'yo, everything is an object that can be replaced.
Okay.
So sabihin mo sa akin, pareho kami? Sabihin mo, tingnan mo mangyayari dito. Sabihin mo! Hindi mo masabi. I wish you could look at yourself in the mirror and see how you are. You're too cool. You're the shit. Pero ba ng mga boss mo? Puta, puro ka pasisira sa akin. Grabe, ang sarap ng pakiramdam. Ang taong mahal mo, walang magsabing maganda tungkol sa'yo. Pareho pala kami. Bakit mo ako pinakasalan, putang ina? Di ba yun ang tanong?
Makikita sa tono ang matinding tensyon, pag-aaway, at personal na banat na taliwas sa "never cursed my wife" claim ni Derek. Agad namang nag-viral ang IG story ni Ellen, na muli na namang nagpasiklab ng diskusyon online tungkol sa toxic relationships, gaslighting, at public accountability. Sa tingin nyo, sapat ba ang audio na to para tawaging liar si Derek Ramsay o may side pa siya ng kwento na dapat ding pakinggan?